Alam mo, Baby G, gustong gusto ko talagang magkaroon ng negosyo eh.
Ano ba yung gusto mong negosyo?
Ang gusto ko negosyo, yung mga pagkain, ganon.
Ayan po, oh. Jepoy's Batchoy.
Ah, oo nga no, Jepoy's Batchoy. Sige, tara, puntahan natin. Hello po sir, pwede po bang magtanong?
Hey, hello!
Ah, pwede po bang malaman sino yung ano ng Jepoy's Batchoy na yan, may-ari?
Ako po, si Jeffrey.
Ay, ikaw po may-ari niyan.
Jeffrey Jepoy po. Opo.
Ay, sir! Ako po si Jojo at ito po si Baby G.
Welcome po, welcome po. Hi, baby!
Actually, naghahanap po kasi kami ng mga magandang negosyo at mga kainan, ganon.
Yes.
Eh, nakita namin ni Baby G to. So, ano po bang ino-offer dito? Pwede ba nating malaman kung ano yung ino-offer?
Yes. Samahan ko po namin kayo doon. Akit po tayo.
Ah, sige!
Halika.
Tama-tama! Para malaman na natin. Okay, let's go! O bale sir, ano ba yung Jepoy's Batchoy na yan? So,
Actually, ang Jepoy's Batchoy is originated as La Paz Batchoy. La Paz is from Iloilo. Originated sa Iloilo City.
ah,
Sa town sa Iloilo, tawag yan La Paz is a mix mga batchoy.
mm. Ah, okay. So, mga batchoy.
Yes, more on soup.
Mm.
Meron kaming molo, meron kaming miswa, sotanghon, and oxen.
Ah. Mm.
This is the original one.
Yeah. Okay. So, dito po ba sa lugar na to, ilan na ba ang Jepoy's Batchoy na naitatayo?
Yung La Paz Batchoy. Dito, meron kami ngayon sa may Bulihan, existing.
Ah, okay.
At meron kami sa Imus, sa Green Gate.
Ah.
And then, meron pa kaming sa Area C, pero for now, pangapat.
Bali, ilan na yan? Pangapat na yan.
For now, nag-ano muna sila kasi yung asawa, naghanap muna ng bagong location.
Ah, okay. Mm.
And then meron kami sa Bacoor,
Mm. Ang dami na pala, sir, no?
existing.
Ayan, sir.
At sa Ilonggo din.
Mm.
Soon sila mag-open sa
Mm.
sa may ano, sa may Alabang.
Mm.
Magbubukas sila, God willing, by the next month.
Mm.
Tapos meron kami existing din sa Antique, dalawa.
Ang dami na pala, no? Ikaw talaga yung baga may-ari, tapos mga ano na yon, nagpa-franchise?
Yes. Yes, ito yung main ng Jepoy's.
Aba, ito yung pinaka-main.
The rest, pinapa-franchise namin.
Okay. Oo.
So,
Maraming ano talaga, no? So, naghahanap ng gantong pagkain talaga, eh, no?
yes, lalo pagka taglamig talaga, hindi man talaga yung ano.
Oo.
Ngayon nga lang, ang dami na kami order sa Panda, at sa Grab.
Ayan, so kung ikaw, kung halimbawa ako, naghahanap ako ng mga pwedeng gawing negosyo, pwedeng pwede pa, magkano ang pwede ko bang ihanda dito, sir?
Let's say, ang franchise namin is 150.
Okay, 150.
That's it, no expiration, no, walang ano, as long na kaya mo pang magtinda, forever, lifetime yan.
No expiration. Mga permit. Okay. Ang galing, ah.
No, walang hidden charges.
Mga papeles, mga kailangan pang ayusin, wala na.
Kung kailangan nyo ng BIR, meron kami accountant na tutulong doon.
Okay, accountant. Ah.
Like sa business permit, siyempre kailangan pangalan mo yon nakalagay.
Ah, ganun ba yun?
Oo, kasi, oo.
Pagka ano, kahit franchise ka, sa'yo pa rin nakapangalan.
Oo, of course yung tax.
Pero yung ano, kayo yung pinaka, kumbaga, yan, okay.
Oo. May agreement tayo doon sa franchise agreement.
150, tapos meron pa yung ano eh, yung parang cart lang, no? Meron din pa.
Oh, merong bago kami ngayon sa may, actually meron kami dyan sa Laoag, yung kiosk.
Saan? Okay.
Kiosk naman yon.
Okay. Kiosk.
So, hindi na siya magiging 150.
Oo.
Magle-less yun kasi
Ah.
magle-less tayo ng inclusion.
Mm.
Kasi cart lang din naman yun, mga take-out bowls lang ang kailangan.
Mm. So yung pwesto ba, paano ba yung settle ng ano ito?
Actually,
Ah, nag-uupa. Yung 150, maghahandaan mo yung 150. Tapos yung pwesto, parang gano'n, monthly, maghahanap pa ng pwesto, gano'n ba?
oo.
Ikaw na bahalang kami na, halimbawa, okay.
Oo. Halimbawa sa pwesto, yung magpa-franchise ang mag-ano siya maghahanap.
Mm. Okay.
And the rest, titingnan namin ang design.
Mm.
Kami mag-ano ng design, like itong kulay, puti, orange, yan ang usual na combination.
Ah. Ah, sila na maghahanap ng ano.
Oo.
Sige, teka ha, pasok tayo ha.
Ng location. Oo, pasok.
So, para malaman natin.
Pasok na.
Oh, so, ito yung ano nila, ito yung pinaka-main nila.
Ha? Gablog na, gablog.
Ano, tingnan mo, ang dami nila mga customer lagi pinupuntahan.
May longgo.
Anong oras ba yung open nyo?
Open namin 9 morning, tapos 9 ng gabi.
Ah, 9 ng umaga hanggang 9 ng gabi.
Oo. Oo.
Okay, so pagpasok natin dito, makikita yung menu no, no?
Ayan, yan ang menu namin. Actually, may mga additional na kami na ano yan, menu.
Asan ba yung inyong ano dyan?
Ito yung original.
Special? Ayan, yung original.
Oo, ito yung, usually, yan ang pinaka, let's say, bestseller.
Mm-hmm.
The rest, lahat naman yan, nabibili.
Ah, okay.
Pinaka ano ang original.
And then yung payment nyo, payment mode.
Oh, pwede naman GCash, pwede rin cash, oh.
GCash, pwedeng cash. Ayan. So, alam ko, parang magdadagdag pa kayo ng ano eh, kung ano ba, yung sa SM, parang inaano mo rin yun.
Oo, yung ang God willing, target namin yung SM kasi all season ang SM eh.
Ah, okay. Mm.
Maulan, mainit. Nandiyan lang.
Oo nga.
Maganda ang SM.
So, pagpasok mo dito, presko pala dito, no?
Oh, maliwalas siya kasi sa taas.
So, meron kayong ilang table dyan? Isa, dalawa.
Oo. Nag-adjust kami ng table kasi pwede.
Ang ano ng hangin, no?
Oo.
Diretso, ano sa...
Unlimited ang hangin.
Sarap pala.
Unli sabaw, unlimited.
Only sabaw na, only ano pa, only hangin pa.
Only juice.
<laughs> Ayan, sarap naman.
9
So 9 to 9.
in the morning hanggang 9 ng gabi. May nag-extend kami.
Ah, okay. Nag-extend pagka depende sa ano.
Alam mo, pag may kakain pa rito, mag-extend kami.
Ah, okay. So ano nila, presyo ng kanilang mga batchoy dito. So, talagang affordable din talaga, ano.
Eh, very affordable, oh. Uy ko.
Ano-ano ba yung mga customer niyo dito, sir?
Ilonggo.
Iba-iba.
Oh, iba-iba. Ayan, Ilonggo.
Ilonggo, ayan.
Ayan.
Ah, mga Ilonggo.
Yes, ito kasi Iloilo, La Paz Batchoy.
Actually, ako, sa work ko, ang daming mga Ilonggo. Ayan, mababait yan, mga kaibigan ko.
Oh, yun. Pag sinabi mo kasing La Paz, Batchoy, alam na agad nila yon.
Hello po. Ah, malambing yan. Oh, saka marunong sa negosyo. <laughs> Yun ang pagkakakilala ko eh, no.
Oo, ayan. Eh,
So, yun. Ah, pagka umorder, meron ba kayo ano diyan? Menu na halimbawa?
may menu kami rito.
Ah, tingnan.
Actually, parehas lang din naman siya.
Oo, okay.
Ang ginagawa lang talaga, titingin lang talaga dito sa ano.
Oo, sa pinakamalaking ano, no.
Oo.
Okay, so usually, minsan pumupunta rin dito ang family, ano.
Oo. Family, grupo-grupo, bundle, may bundle din kami.
Grupo-grupo. At saka nag-ano rin kayo, ano, yung parang delivery, parang online, no?
Ah, meron. May Lalamove, yeah, may Grab, may Food Panda.
May Lalamove din, may Grab din, yan.
Yeah.
At tapos din meron kayong mga only juice.
Religious, yes.
Ito na yung mga permit. Siyempre, pagka gusto mong magnegosyo, no, so yun yung kailangan natin paghandaan.
Yan yung mga permits. Oo.
Bukod sa capital, sa mga business permit.
Yes.
Kompleto talaga, ano.
Kailangan bago ka mag-operate. Kasi like sa Green Gate, nung kailan na sa Imus, very strict sila dun sa permit.
Ah.
Pag wala kami, wala operation. Kasi, oo, titingnan nila yung lugar, oo.
Okay, titingnan siyempre yung lugar nyo, no. Okay, yung pwesto nyo, mga malinis, sanitation, parang gano'n.
Oo. Sanitation, number one, no?
So, yun, paghahandaan yung capital, tapos yung lugar, tapos yung mga permit.
Oo. Yes.
Siyempre, kailangan ayusin nyo yung mga ano nyo. Pwesto nyo, kailangan malinis talaga, ano.
Oo. Yes, oo.
Okay, so sa ngayon, kung sino yung mga gustong maging franchise, mag-franchise sa inyo, so andyan lang yung contact ni Sir Jepoy, no.
No. Yes.
So, kontakin nyo sila at yan, siyempre, titignan natin kung gaano kasarap yung kanilang batchoy na ino-offer dito, no.
Yes. Yes.
Mamaya ikot pa tayo dito sa pwesto nila. Okay?
Okay.
Okay, Sir Jepoy. So, sa mga nagtatanong, no, so gusto ko magano ng negosyo. Sige, Jepoy's Batchoy.
Yes.
Possible ba na kumita ako pagka naging franchise ako niyan?
Yes, yes, of course.
Okay.
Kasi ang markup, yes.
Usapan natin yan, sir.
Ang markup natin dito, 35 to 40% ang ano na. So, sa presyo dyan, kalahati ang magiging profit mo.
Ah, okay.
So, sa isa lang yan. Eh, kung magsabay-sabay lahat yan, sa isang menu lang yan.
Ah.
Eh, kung marami kang menu.
Ah.
Kasi, nag-aalaw kami na pwede silang maglagay, halimbawa, gusto nila mag-topsy, ina-allow namin yan. Ang sa amin lang, sa batchoy lang kami.
Ah, okay.
Diyan lang kami, ano, diyan lang kami magsusupply.
Ah, okay. So kung halimbawa, mag-franchise ako sa iyo.
Oo.
Jepoy's Batchoy. Eh, meron kaming BBG Takoyaki halimbawa sa gilid.
Pwede.
Pwede rin. Oh, so yun, pwede sa mga gustong magano, kung meron kayong small na kiosk, no, tapos meron kayong franchise kayo sa kanila.
Pwede. Yeah. Pwede. Oh, like kiosk. Pwede. Oo. Pinapayagan namin yon.
So, galing ah, pwedeng pwedeng kumita talaga, no.
Parang magko-collab. Kasi tulong din yan eh.
Tulong, okay.
Oo.
Meron ba yung training na inaano?
Oh, yes. May training kami.
Kayo na rin magtuturo.
Oh, tuturo namin kami mismo.
Okay. Libre na yun, kasama na sa inclusion nyo.
Libre na oh. Sa inclusion, yes.
Okay, so kung wala kang idea sa pagluluto nito, syempre, iba yan eh.
No.
Kasi batchoy yan eh.
Iba.
Meron niyang secret na ano eh.
Hindi. Yes. Hindi yan basta-basta batchoy-batchoy yan lang.
Niluluto na.
Kasi may oras, may paanong pag-process, sistema.
Siyempre, nagsimula kayo sa isa. Ngayon, ila, anim na.
Yes. Imagine mo kung magkano naging puhunan namin.
Oo. Sige nga, magkano?
500 pesos. Nung pandemic.
500 pesos?
500 pesos.
Ah, ganun. Galing naman, 500.
Imagine mo.
Paano nangyari yun?
Kasi, yung buto, like sa buto noon, hinihingi ko dun sa may bakahan.
Buto.
So, nag-explore ako.
Galing ah.
Hiningi ko, tapos namulot ako ng mga kahoy sa subdivision. Kasi bawal lumabas, di ba? Pandemic eh.
Ah, okay, so nag-start kayo pandemic, okay?
From scratch, nag-start kami doon.
Oh.
So, may pera kami. Mga 500, may naipon ako.
500.
Bumili ako ng mga sahog ngayon.
Okay.
So, pinaparte. Ginawa ko, luto kami ng sabaw. Kasi ang pinaka-main yan, ano, broth.
Pero may idea na kayo na ang gagawin yung negosyo.
Yes.
Batchoy.
Batchoy.
Okay.
Kasi alam namin na wala kang competition dyan.
Okay.
Maglakad ka rito, wala kang makakitang batchoy dyan. La Paz batchoy.
Okay.
Okay. Maglakad ka, daming pares.
Okay, tuloy mo kwento mo sa'yo.
Diba?
Tuloy mo kayo.
Yes, so 500.
Okay, 500. Okay.
Start kami.
Okay. Nagluto ka na sabaw.
And then, luto, sabaw, sa kahoy. Tapos, sahog.
Oo. Oo, sahog.
Nung magano, pinatikim ko muna sa mga kapitbahay.
Galing ah.
Eh, umapprove. So, nag-post na kami sa GC.
Okay, sabaw. Oh.
Diyan lang muna, sa village.
Ah.
Si Jordan, suki yan.
Oh. Okay.
Eh, post hanggang sabi ng mga kapitbahay, ilagay mo doon sa GC sa labas.
Okay. Saan?
So, dito na yung mga Avida, hindi, GC.
Saan daw ilalagay? Pwesto, mga ano.
Bawal pa nun, pandemic pa eh.
Ah, GC, GC lang, GC.
Mga group chat ng mga ano.
Okay, GC, okay. Group chat, okay.
Dito, San Marino, Avida, Catalina, Chetty.
Oo. Oh, malaking bagay talaga.
So, ando na, nag-order na.
Okay, mga group.
So, nagkaroon na kami ng puhunan. Lumaki na ang ano, makakabili na kami ng gamit.
Okay.
Then, nag-open yung face-to-face.
Okay, face to face.
Unang pwesto namin doon sa may Salawag, stoplight.
Meron kami pwesto doon.
Ah, ganun. Malaki na, maliit pa lang.
Maliit lang din siya.
Okay. Umuupa na kayo nun.
Halos luma ba?
Umuupa na kayo nun.
Nag-uupa na, oh. Allowed na yun, ano, face to face na.
Ah, okay. Magkano upa niyo? Time na yun.
Pares lang din siya, 12. Sa 12 din.
Ah, so medyo malaki na rin talaga.
So, oo.
Pero laban lang, laban lang.
Laban lang. Sa loob ng 6 months, nakadalawang franchise kami doon.
Ah, ganun.
<laughs> Agad, ha?
Within 6 months.
<laughs> Sa loob ng 6 months.
Galing, ang lakas, no? Dami talagang customer, ano?
Marami. Kasi first time, mostly karamihan ng mga customer sasabi, ngayon lang sila nakatikim ng legit na batchoy.
Ayan. Ah, so paano ba masasabi na authentic o legit?
Yung lasa niya, pag natikman mo kasi sa broth niya, hindi siya ano eh, hindi tulad ng pares na ang pula siya, malagkit or something.
Ah, ah,
Kasi pag Ilonggo ka, alam mo yung lasa eh.
ah, okay.
Malalaman mo siya eh, ang lasa. So, pag sinabi ng ano na authentic to, so yun, alam niya ang lasa kasi Ilonggo siya eh.
Ah, ibig sabihin talagang ano yan,
Pag natikman mo, marirecall mo.
okay. So pag ikaw Ilonggo ka, mas maano mo, mas ah, gano'n.
Kaya alam, mas, oo, pag Ilonggo ka. Kasi pag sinabi mong La Paz Batchoy at nakakain ng taga Ilonggo, pag natikman niya, alam niya.
Okay. Ah, Ilonggo talaga yan. Ah, ganun. Ah,
Alam niya yan, nakarehistro yan.
ano yung, ang galing ha, paano yun? So, sino yung mga una yung customer dito? Kahit hindi Ilonggo, parang nasarapan talaga, ano?
Ang pag hindi naman Ilonggo siya, pag Tagalog, ang unang-unang ano niya, hanapin niya, itlog na boiled.
Nasarapan pa rin. Ah, okay.
Pag Tagalog.
Ah,
Pag Ilonggo kasi yung itlog ng hilaw eh.
mm,
Hilaw ang ano yung raw, kasi pipisain niya yon sa kumukulong sabaw, doon niya bibihin, nagiging creamy kasi pag may itlog.
ah, okay. Okay. Ah, ayan. So, hanggang sa nadagdagan na nadagdagan yung negosyo nyo.
Nadagdagan. So, ang nag-recommend sa amin dito na lumipat, customer din dito, nang kumakain doon.
Oh, dito. Okay. Oh, bago pa lang sa'yo ng time na yun.
Oh, bago to eh, bago. Sabi niya, kuya, pumunta ka na kasi maganda ang lugar. Maliwalas nga naman.
Hmm.
So, ura-urada.
Galing.
Paano kami, lipat.
Kayo na una dito ang nag, ano,
Paglipat namin dito,
mga taong ano yan, mga taong 20, 2020, 2020.
start kami 2020. Eh, oh, pandemic yun ah.
No, tapos,
Patapos na yun eh, ano. So, tapos, at 2020, 25 na ngayon, magti 2 years na kami rito eh.
galing ah. Oo. Galing oh.
So, 2023. 2023 doon sa may pwesto.
Okay, galing no.
2024.
Hmm. Eh, kumusta naman yung mga franchise nyo na sa iba-ibang lugar?
So, oh.
Ano, so yung development ng negosyo nila.
Meron kami dyan sa may Bulian. Na-vlog na rin yon. Marami na rin kumakain dyan.
Oo.
So, Natutuwa sila kasi karamihan ang maunang matutuwa Ilonggo kasi. Kasi nga, batchoy nga talaga, alam nila eh.
Oo.
Kilala nila.
Tapos pagka, alam ko pagka ganyan, talagang susuportahan ka ng kapwa mo Ilonggo tulad yan, yung mga pumunta, mga Ilonggo.
Oo. Oo, masuki na, matagal na suki yan.
Kasi okay, babalik-balik.
Doon pa yan noon, sa unang pwesto.
Babalik-balik. Ah, gano'n.
<laughs> Na
Babalik-balik yan talaga. Yun. So, anong masasabi mo sa mga gustong magnegosyo?
pagka gusto niyo ng mura, mura lang din naman ang starting namin sa franchise fee namin. Murang puhunan, available naman siya. Kontakin niyo lang kami, pag-usapan natin ang details, anong kakailangan ninyo.
Oo.
Jepoy's Batchoy, sa page namin, meron yung Jepoy's Batchoy sa Facebook page. At dito naman si Boss Jojo, Team BBG.
Pag may tanong kayo regarding sa business o gusto natin, kumbaga, sa mga katulad ko na matagal ng empleyado, mga galing abroad na gusto umuwi, may negosyo.
Yes, yes. Yes. Gusto niyo mag-invest? Yes.
So, i-ano nyo to, i-consider nyo yung Jepoy's Batchoy, okay?
Yes. Consider niyo kasi pagkain, it's daily needs yan.
Pagkain.
Araw-araw. Kapag kain ka, kikita eh. Kailangan ng taong pagkain araw-araw.
Galing. Okay, sir. Thank you.
Thank you. Boss Jojo.
Namin Kids!